Ano ng insight ko talaga.
Mga katalsiklaway, magluluto nga tayo ngayon ng sinigang na manok. Ayan, nakatikim na ba kayo ng sinigang manok?
Continue your weekly progress.
Ayan, meron tayong kamatis, sibuyas, siling green.
You have two tasks left to complete this week.
Siyempre, may okra at saka mayroong kangkong.
Progress. Progress.
Ayan, yung ating pangsigang. At ito na nga, maggigisa tayo ng sibuyas. Ayan, gisa natin ang ating sibuyas sa may low heat lang mga guys. Ayan. Gisa-gisa muna. Siyempre, kunting halo mga guys. Ayan. Medyo hirap ako dito kasi ako rin ang bibidyo. Ayan, haluin lang mga guys. Sabay pag nagisa na natin ang ating sibuyas. Yan, isunod naman natin ang ating kamatis. Ayan. At hindi na nga ako naglagay dito ng bawang, no mga guys. Sibuyas lang, kamatis. Ayan, lakasan natin mga guys ang ating uh, apoy. Lagay natin sa five hundred twenty muna sa pag-isa. Yan. Ganun lang mga guys.
Paano ito mag, ano pa, vlogger?
Pagkatapos natin gisa ang ating kamatis,
Ba't ayaw madilit?
yan, isunod na natin ang ating manok. Ayan. Bandang pakpak lang yan mga guys na part para swabe ang kanyang lasa. Dahil nga sinigang itong gagawin natin. Ayan. At pagkatapos nga nating nagisa mga guys, medyo nagbabrown na ang kanyang uh, karne, no? Yan, natuyuan na siya mga guys. Yan, saka natin siya ibusan ng tubig. Yan. Apat na basong tubig mga guys, sapat na yun sa kanyang sabaw. No?
Misamis na yun pa, no?
Yan.
Mm.
Sa dalawa,
Hindi, Lanao yun, di ba?
Hindi yung Lanao.
tatlo, siyempre, apat.
Hindi na natin yung dinaanan, pauwi na tayo eh.
Yan. Yan na mga guys. Siyempre, lagyan na natin ng ating siling green. Pagkatapos natin lagay ang ating siling green, pakuluin natin. Ayan, kulong-kulo na siya mga guys. Ilagay na rin natin ang ating okra. Ayan. Unahin natin mga guys ang ating okra. Wow, ang ganda ng kulay ng okra. Sariwa. At syempre mga guys, ang ating pampalasa, lagyan natin siya ng asin.
Ayan. Timpla lang mga guys. At ilagay natin ang ating kangkong. Ayan. Wow. Ganda ng kulay ng kangkong. Sariwang kangkong. At shoutout nga pala sa gagamitin nating Knorr Sinigang Mix tsaka Knorr Broth Cube. Ayan, shoutout sa Knorr Philippines. Sana naman. Ayan. Ito na ang ating gagamiting sinigang mix. Knorr Sinigang Mix mga guys. Siyempre may sampalok yan mga guys. Kasi original. Ayan. Oh. Mukhang masarap na to mga guys. Ayan. Ang ganda ng kanyang kulay. At siyempre mga guys, ayan na. Pagkatapos nga nating haluin mga guys. Ayan. Halo-halo pa more.
May paminta dito.
Bago natin siya lagyan ng paminta mga guys. Yan, bago natin siya hanguin, lagyan muna natin siya ng paminta. Ganun siya mga guys. Wow. Siyempre, haluin natin muna mga guys bago natin tikman. Yan. Uh, okay na ito mga guys, luto na. Wow. Tingnan nyo naman mga guys. Nagpa-brown brown pa rin ang kanyang karne, no? Para tanggal yung kanyang lansa, no? Sinigang sa sampalok, original Knorr Sinigang Mix. Ayos na mga guys, approve na. Pwede na tayong kumain.
Sa aking mga peche.
Ayan. Ito na ating finished product. Ayan. Kain na tayo mga guys. Mm. Ang bango niya mga guys. Subukan nyo rin itong gawin mga guys. Magsigang ng manok. Sinigang na manok. With sampalok. Ayan. Talagang mas magugustuhan nyo mga guys. Ang mga anak ko mga guys, gusto pa nila tong sinigang kumpara sa tinula. No? Pag uh, hindi lang native na manok, isisigang nyo na mga guys. Tara na mga guys, kain na na. Yum, yum, yum.